Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang fantasy adventure film na Damsel. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang hari kasama ang kanyang mga kabalyero na tinugis ang halimaw na dragon sa tirahan nito. Matapang na hinarap nila ang dragon, ngunit nang bumuga ito ng apoy ay nalagas ang mga knights sa isang iglap. Tapos ay isa-isang pinatay ng dragon ang lahat ng natitira pang knights. Walang nagawa ang hari kung hindi ang lumuhod at humingi ng kapatawaran sa dragon. Makalipas ang isang siglo sa isang malayong lupain, ang magkapatid na prinsesa na si Elodie at Floria ay nakakaranas ng kahirapan. Gayun din ang buong kaharian nila. Isang babaeng pari ang nag-abot ng sulat kay Lord Bayford upang hingin ang kamay ni Elodie para sa prinsipe ng Aurea. Sa una ay nag-aatubili si Elodie pero kinalaunan ay pumayag din siya para sa mga tao nilang nagugutom. Di nagtagal ay binagtas nila ang malawak na karagatan patungo sa kaharian ng Aurea. Doon ay nakilala niya ang gwapong prinsipe na si Henry. Ginugol ng dalawa ang isang araw upang makilala nila ang isa't isa. Naisip ni Elodie na maaaring tama ang kanyang desisyon na pumayag na magpakasal sa kaakit-akit na prinsipe. Matapos mag-usap ni Lord Bayford at ng reyna tungkol sa kasal ng mga anak nila, may masamang kutob ang stepmother ni Elodie na si Lady Bayford sa maharlikang pamilya ng Aurea. Lalo na nang mapansin niya na kakaiba ang kilos ng asawa matapos ang pribadong pag-uusap. Sinubukan niyang balaan si Elodie ngunit natuloy pa rin ang kasalan. Matapos ang wedding ceremony, ang bagong kasal ay nagtungo sa tuktok ng bundok upang gawin ang sinaunang seremonya. Ipinaliwanag ni Henry na ito ay upang magbigay galang sa kanilang mga ninuno. Pagdating sa tuktok, nandoon na si Queen Isabel na suot ang kasuotan ng isang babaeng pari. Ibinigay nito kay Elodie ang gintong barya at sinundan nila ang reyna patungo sa altar. Ipinahayag ng reyna ang kwento kung paano nagsimula ang kaharian ng Aurea. Noong unang dumating ang kanilang mga ninuno sa isla, natuklasan nila na may isang halimaw na naninirahan doon. Mabangis na winasak nito ang tirahan ng mga tao. Tinipon ng hari ang kanyang mga sundalo upang maghiganti ngunit sila ay nabigo. Pinilit ng halimaw ang hari na isakripisyo ang kanyang tatlong anak na babae. Bilang kapalit ay hahayaan nito ang mga tao na manirahan sa isla. Bilang hari ay prinotektahan niya ang kaharian kapalit ng kanyang mga anak na inalay at nilamon ng halimaw. Doon nabuo ang kaharian ng Aurea. Gamit ang punyal, hiniwa ng reyna ang palad ni Henry at Elodie upang pagsanibin ang kanilang dugo. Ito ang paraan upang maging dugong bughaw na rin ang dugo ni Elodie. Sunod ay hinagis niya ang barya sa bangin. Nang matapos ang seremonya ay kinarga ni Henry si Elodie. Bago makalabas ng altar ay walang awang hinagis ni Henry si Elodie sa bangin.
Dahil sa mga patay na sanga at ugat ng puno ay nabawasan ang bilis ng kanyang pagkakahulog. Nang magkamalay siya ay sumigaw siya para humingi ng tulong. Lingid sa kanyang kaalaman ay nagising niya ang halimaw. Nang may makita siyang damit ng ibang tao ay nangilabot siya. Napagtanto niya na isa siyang alay na sinakripisyo. Pagtingin niya sa likod ay may nakita siyang liwanag mula sa isang kuweba. Natuklasan niyang may isang ibon na nasusunog. Matapos niyang tulungan ang ibon ay nakarinig siya ng dagundong na sinundan ng huni ng mga ibong nasusunog. Iniwasan niya ang mga ibon at humingi ng lakas sa kanyang yumaong ina. Ang katagang iyon ay nakuha ang atensyon ng halimaw. Unti-unting lumapit sa kanya ang halimaw. Nagwika ito na naamoy niya ang pagiging dugong bughaw niya. Doon niya napagtanto na ang naaamoy ng dragon ay ang dugo ni Henry na nahalo sa dugo niya. Bumuga ng apoy ang dragon at mabilis na tumakbo si Elodie upang iwasan ito. Lalo siyang nanghilakbot nang makita ang bangkay ng babae na nakita niya noong unang araw na dumating sila sa palasyo. Sa muling pagbuga ng apoy ng halimaw ay inabot ang kanyang binti tapos ay nanatili siyang tahimik upang hindi siya makita ng dragon. Makalipas ang ilang sandali, nang wala na sa paligid ang dragon, ginamit ni Elodie ang abubot ng gown para magsilbi niyang ilaw. Hinanap niya ang daan palabas ng kuweba. Ginapang niya ang makitid na lagusan ngunit nadulas at nahulog siya sa ibabang parte ng kuweba. Natagpuan niya ang sarili na nakatingin sa isang kumikinang na kuweba. Dahan-dahan siyang lumapit ngunit may bangin na naghihiwalay dito. Nag-ipon siya ng lakas ng loob at tinalon ang kabilang kuweba. Dumausdos siya pababa. Mabuti na lang ay sumabit ang kanyang suot sa mga bato. Tapos ay ginamit niya ang matulis na bagay na nakalagay sa kanyang suot upang mailigtas niya ang sarili. Lumalabas na mga glowworms ang kumikinang sa kuweba. Kumuha siya ng ilang piraso upang magsilbing ilaw niya bago siya uminom ng tubig. Di niya nainom ang maruming tubig kaya tumayo siya sa gitna ng natutunaw na yelo at ininom ang bawat patak nito. Maya-maya lang ay mabilis na natunaw ang yelo. Nandoon pala ang dragon na muling inatake siya. Mabuti na lang ay nakatakbo siya sa isang lagusan. Nagpadausdos siya pababa hanggang narating niya ang lugar na hindi naaabot ng dragon. Nakita niya doon ang ilang piraso ng damit at pangalan ng mga inalay na babae na nakasulat sa dingding. Nawalan siya ng pag-asa na makakalabas pa siya doon ng buhay. Sinuri niya ang malaking sugat sa binti at nagpahinga sandali. Gayunpaman, nakatulog siya ng mahimbing. Napanaginipan niya kung ano ang pinagdaanan ng mga babaeng napadpad sa pwestong iyon. Isang babae na nagngangalang Victoria ang tumingin sa kanya at binulungang salitang, ito ay kasinungalingan. Nang magising ay nataranta siya sa mga glowworms na nakadikit sa kanyang mga sugat sa binti. Kumalma siya nang mapagtanto niya na gumaling ang mga sugat niya. Humingi siya ng tawad sa mga glowworms sa pagiging judgmental niya. Pinag-aralan ni Elodie ang mapa na nakaguhit sa dingding at nagpatuloy sa kanyang paghahanap ng lagusan palabas.
May kuweba na may tatlong lagusan. Pinili niya ang gitnang daan tulad ng nakita niya sa mapa at sinundan ang tunog ng musika hanggang sa matanaw niya ang kristal na palatandaan na siya ay malapit na sa labasan. Sa ibaba ay nakita niya ang korona na may letrang V. Ipinagpalagay niya na nakalabas si Victoria sa kuwebang iyon. Ipinagpatuloy niya ang pag-akyat sa matutulis na kristal hanggang sa marating niya ang itaas. Doon niya napagtanto na nagkamali siya ng palagay nang matuklasan niya na ang labasan ay isang bangin sa taas ng bundok na walang bababaan. Sa ibaba ay may natanaw siyang mga lalaki. Sumigaw siya ng malakas upang makuha ang kanilang atensyon. Ngunit napakalayo ng distansya nila upang marinig siya. Ang tanging nakarinig sa kanya ay ang dragon na agad siyang inatake. Napaatras at napasigaw siya sa takot nang makita niya ang sunog na bangkay na posibleng si Victoria. Tutuluyan na sana siya ng dragon ngunit may narinig itong boses na sinisigaw ang pangalan niya. Muling bumaba si Elodie at sinundan ang tinig hanggang sa marating niya ang isang malaking espasyo kung saan natagpuan niya ang labi ng tatlong baby dragon. Napagtanto niya na ang kwento ni Queen Isabel ay pawang kasinungalingan. Dahil ang totoo ay inatake ng hari ang pugad ng dragon at pinapatay ang tatlong baby dragon. Hindi sapat ang kamatayan ng hari bilang parusa. Nagpasya ang dragon na maranasan ng hari ang sakit ng mawala ng tatlong anak. Patuloy na naririnig ni Elodie ang mga lalaki na tinatawag ang pangalan niya. Mabilis siyang nagtago dahil alam niya na anumang oras ay aatake ang dragon. Nag-aalala siya para sa kanila ngunit wala siyang magawa. Di nagtagal ay inatake at pinatay ng dragon ang dalawang lalaki. Sinabi ni Lord Bayford sa dragon na nandoon siya upang iligtas si Elodie. Hinugot niya ang espada at buong tapang na hinarap ang dragon. Ngunit nabitawan niya ang espada nang bitinin siya ng dragon gamit ang buntot. Nang malaman ng halimaw na siya ang ama ni Elodie, inutusan siya nitong tawagin ang anak niya. Sinabi ng dragon na nasa paligid lang ang anak niya at nagtatago ito. Humingi ng tawad si Lord Bayford sa anak na nananatiling nakatago. Inamin ng ama na sinakripisyo niya ang buhay ng anak kapalit ang ginto para sa kapakanan ng mga kanayan nilang dumedanas ng hirap. Gayunpaman, ang lahat ng iyon ay pinagsisisihan niya dahil hindi niya kayang mawala ang pinakamamahal niyang anak. Nainip ang dragon sa drama niya kaya sinalya siya nito. Binigyan siya ng huling pagkakataon upang tawagin ang kanyang anak ngunit hindi sumunod si Lord Bayford. Sa halip ay inutusan ang anak na huwag magpapakita. Galit na galit ang halimaw na ibinaon ang kanyang mga kuko sa dibdib ng ama ni Elodie. Isa sa natitirang kasama ni Lord Bayford na nagtatago ay aksidenteng nadulas kaya hinanap ng dragon kung saan nanggaling ang ingay. Nagbigay ito ng pagkakataon kay Elodie na magpaalam sa naghihingalong ama niya.
Tapos ay agad niyang inakyat ang kuweba gamit ang lubid na binanggit ng ama niya. Napatay ng dragon ang natitirang lalaki at si Elodie naman ay nagawang makatakas sa apoy na ibinuga ng dragon. Tumakas si Elodie gamit ang kabayo ngunit lumabas ang dragon sa lungga niya at tinugis siya. Nagawa niyang makapagtago habang ang dragon naman ay sinunog ang buong paligid ng bundok upang ipakita ang kanyang galit. Nakita ng reyna ang ginawa ng dragon at ang ibig sabihin nito ay nakatakas ang inalay nilang si Elodie. Pinuntahan ng reyna ang barko kung saan nakasakay si Floria at Lady Bayford. Dinukot nila si Floria upang ialay sa dragon kapalit ni Elodie. Habang si Lady Bayford naman ay sinaksak bago iwanan. Sa kabila ng kanyang tinamong saksak ay patuloy pa rin siyang nagtungo sa bundok upang iligtas si Floria. Sa daan ay nagkita sila ni Elodie. Sinabihan niya ang stepmother na manatili habang siya naman ay babalik sa bundok upang iligtas ang kapatid. Nang hihiwain ng reyna ang palad ni Henry ay di na ito pumayag at nagsabing masyadong bata si Floria para ialay. Sinabihan siya ng ina na mahina siya bago hiniwa nito ang palad ni Floria at palad niya upang pagsanibin. Pagkatapos ay hinagis ng mga gwardya si Floria sa bangin. Alam ni Elodie na iaalay ang kapatid niya ngunit tapos na ang pag-aalay nang marating niya ang altar. Narinig niya ang hiyaw ng kanyang kapatid kaya bumaba siya sa bangin. Pinuntahan niya ang tirahan ng mga glowworms at nagpahid siya ng laway ng mga ito upang gumaling ang kanyang mga sugat. Ginupit niya ang buhok upang gamitin ito sa paggawa ng panlinlang sa halimaw. Panghuli ay kinuha niya ang espada ng ama. Samantala, binabantayan ng dragon si Floria habang hinahantay nito na dumating si Elodie. Maya-maya lang ay narinig ng halimaw ang tunog mula sa sinetap ni Elodie. Lumipad ito at inalam kung saan nanggagaling ang tunog. Iyon ang pagkakataon ni Elodie na mailigtas ang kapatid. Tinulungan niyang makapagtago ang kapatid bago pa makabalik ang dragon. Nang makita ng dragon ang tinataguan ni Floria, sinamantala ito ni Elodie upang maitutok niya ang espada sa mata ng halimaw. Nanuya lang ang dragon sa pagsasabing hindi siya mapapatay ng espada, sa halip ay lalo lang siyang magagalit. Ngunit hindi ang pagpatay sa dragon ang plano ni Elodie. Dahil alam niya na tulad niya ay biktima lang din ang dragon ng royal family. Sinubukan ni Elodie na ipaliwanag ang katotohanan na ang mga babaeng alay ay hindi kadugo ng hari na pumatay sa mga anak niyang dragon. Sa halip ay mga babaeng nagmula pa sa iba't ibang kaharian. Nagalit lang ang dragon dahil hindi ito naniniwala na totoo ang mga sinasabi ni Elodie. Nagpakawala ito ng apoy na tumama kay Elodie. Mabuti na lang at may tubig sa likuran niya. Sugatan man, bumangon si Elodie at tumakbo upang kuhanin ang espada. Ngunit naabutan at inipit siya ng dragon. Nagawa niyang mahugot ang punyal sa suot niya at maitarak ito sa mata ng halimaw. Sa sakit ay naihagis siya ng dragon. Nagkataon na naihagis siya sa tabi ng espada. Gamit ang espada, buong tapang niyang sinugod ang dragon at ibinaon ang espada sa dibdib nito.
Iginiit niya na hindi niya kadugo ang maharlikang pamilya. Ngunit di naniniwala ang halimaw dahil naaamoy niya pa rin ang amoy ng dugo ni Henry. Sinaksak niya ang kamay ng dragon kaya muli siyang binitawan nito. Dahan-dahang naglakad si Elodie patungo sa isang haligi ng kuweba habang iniisip kung paano sila makakaligtas na magkapatid sa mabangis na halimaw. Samantalang ang dragon naman ay iika-ikang nakasunod sa kanya. Hinamon ni Elodie ang dragon na sunugin siya. Bumuga ng apoy ang dragon ngunit mabilis na naiwasan ito ni Elodie. Sa tulong ng pakurbang bahagi ng haligi ay bumalik ang apoy sa katawan ng halimaw. Nanghina at nahiga ang halimaw sa lupa. Muli ay iginiit ni Elodie na hindi sila maharlikang pamilya. Ipinakita niya sa dragon ang hiwa sa palad niya, patunay na noon pa man ay hindi dugong bughaw ang inaalay sa kanya. Nang sabihin ni Elodie na niloko siya ng royal family at ang mga pinatay niya ay ang mga inosenteng babae, nagwika ang dragon na handa na siyang mamatay. Gayunpaman, alam ni Elodie na biktima lang din ang dragon ng royal family kaya nagdesisyon siya na pagalingin ang sugat ng dragon gamit ang mga glowworms. Pagkatapos ay bumalik siya ng palasyo upang pumuslit sa ginaganap na kasal at itigil ang kasamaan ng royal family sa mga inosenteng babae na ginagawang alay. Humingi ng tawad si Henry dahil napag-utusan lang siya ng kanyang ina. Pinigilan siya ng ina na magpaliwanag sa karaniwang tao. Pinakiusapan niya ang bride na tumakbo na sila ng pamilya niya palayo sa palasyo. Tapos ay binigyan niya rin ng huling pagkakataon ang lahat ng bisita na tumakbo rin palayo ng palasyo. Ang iba ay naniwala sa kanya sa takot pero ang karamihan sa maharlikang bisita ay hindi naniwala. Galit na galit si Queen Isabel na hindi nagpakita ng takot kay Elodie. Ngunit tiniyak niya sa reyna na hindi siya ang dapat nilang katakutan. Tapos ay nagwika siya sa reyna, na iyon na ang katapusan ng kasamaan niya. Parang iyon ang hudyat sa paglitaw ng dragon. Nagtakbuhan ng ilang bisita na nanatili habang ang halimaw ay sandaling naghantay ng pag-alis ni Elodie, bago inilabas ang kanyang galit. Nagbuga ng malaking apoy ang dragon dahilan upang mamatay ang lahat ng miyembro ng royal family at masunog ang buong palasyo. Habang naglalakad si Elodie sa tulay ay lumilipad sa itaas niya ang dragon na naging kaibigan niya. Nang maglaon, sumakay si Elodie, Floria at Lady Bayford sa kanilang bangka pabalik sa kanilang tahanan kasama ang bago niyang kaibigan.